Paano at bakit nga ba nanalo si Bam Aquino at Kiko Pangilinan? Ito ba ay hudyat ng pagkakaisa ng mga Gen Z o mga kabataan, mga youth? At sino nga ba ang dapat na bigyan ng credit sa pagkakaroon ng libreng kolehiyo? Si Bam Aquino o si dating Pangulong Duterte? Tara, pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago po ang lahat, don't forget to like and subscribe po sa ating YouTube channel. Paki-follow na rin po ang ating Facebook page na Mister Realytics. So ngayon, marami po sa atin ang nagulat no, sa kakatapos lamang po na eleksyon kung bakit si Bam Aquino ay nakapasok po sa top two kung saan ay umabot nga po sa mahigit twenty million ang kanyang nakuhang boto. Pero ngayon kasi medyo nagbabawas. Hindi ko nga maintindihan kung bakit nagkakaroon ng bawas sa mga boto. Pero basically, umabot na po sa twenty million plus ang nakuhang boto ni Bam Aquino. Kaya nga po siya ang pangalawa sa botohan. Habang si Kiko Pangilinan naman ay nasa ikalimang pwesto. Not bad. Mas mataas pa po ang nakuha niyang boto kaysa po sa mga kaalyado at inendorso ni Pangulong Marcos. Pero ang malaking katanungan, paano nga ba sila biglang umangat kung gayong sa mga nakalipas po na mga survey ay lagi silang bagsak sa top twelve? Tara, alamin natin. Okay, so magsimula po muna tayo sa katotohanan na si Bam at Kiko ay dalawa po sa pinaka-qualified sa posisyon na ito. Wala na pong duda, sila pong dalawa ay kabilang sa mga pinaka-qualified ngayong halalan. Marami naman pong qualified katulad nila, pero yun nga lang, natalo sila. Wala tayong magagawa. Okay, simulan natin kay Bam Aquino. Pag-usapan natin yung kanyang mga naipasang batas nung siya ay nasa Senado pa. So simulan natin sa libreng pag-aaral. Ito yung malaking usapan talaga at talagang pinagdedebatihan ng mga D D S at ng mga taga-suporta ni Senador Bam Aquino. Kung sino nga raw ba ang dapat na bigyang credit sa pagkakaroon ng libreng kolehiyo. Okay, sa mga hindi po nakakaalam, nagkaroon na po ng batas sa pagkakaroon ng libreng kolehiyo. Pero ito nga lang ay hindi napirmahan ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Sa pagpasok naman ng Administrasyong Duterte, si Bam Aquino naman ang nagtulak para maipasa ang batas na ito. Siya po ang primary author and sponsor. Sa mga hindi rin po nakakaalam, matagal nang itinutulak ni Senador Bam Aquino ang pagkakaroon ng libreng kolehiyo dahil ang kanyang advocacy ay para po sa mga kabataan. Ginamit niya nga po ang kanyang posisyon sa Senado upang maipasa at maitulak ang batas sa legislative branch ng Senado. Ito po ay isang hakbang bago ito makarating sa Malacanang. And take note, hindi po ito madali na ganun kadali na lamang niya itong magagawa.
And take note, hindi po ito basta-basta na ipasa na lamang. Marami pong pinagdaanan si Bam Aquino para lamang maisakatuparan ito at makarating sa Malacanang. Ano-ano mga ito? Unang-una, maraming mambabatas po at senador ang alanganin sa batas na ito dahil kakailanganin po nila ng pondo para lamang dito na aabot nga po ng forty to fifty billion pesos kada taon. So hindi po madali. Marami pa pong pagdadaanan bago maisakatuparan at bago ito maipasa sa legislative branch. Siyempre, kailangan niya makipagdebate. Kailangan niyang kumbinsihin ng kapwa niya mga senador. At siyempre, siya ang nagsulat, idea niya ang ginamit at nilaban niya po ito para maipasa. At dito naman po papasok ang papel ng Pangulo. Kasi kung hindi nga po ito pipirmahan ni Pangulong Duterte, hindi po ito maisa sa batas. At may kapangyarihan din po ang Pangulo na tanggihan o hindi pirmahan ang batas na ito. Sa madaling salita, sa madaling salita, sa legislative process, si Bam Aquino po ang mas may mahalagang papel dahil walang batas kung hindi niya ito isinulat, sinulong at ipinaglaban sa Senado. Sa pagpapatupad naman o pagpasa ng batas, si Duterte naman po ang may mahalagang papel sapagkat sa pamamagitan nga po ng pirma ng Pangulo ay naisabatas po ito. Kaya wala na pong dapat pang pagtalunan kung sino nga po ba ang dapat bigyang credit para maipasa ang batas ng libreng pag-aaral. Pero para sa akin, mas mahalaga yung papel ni Bam Aquino dahil gaya nga po ng sinabi ko, hindi po madali bago ito maipasa sa legislative branch. Marami pa pong pagdadaanan. At gaya nga po ng nasabi ko rin kanina, marami pong hakbang ang kailangan gawin ang ginawa ni Bam Aquino bago po makarating ang batas sa Malacanang at bago po ito pirmahan ng Pangulo. Mahalaga rin naman po ang naging papel ng Pangulo dahil kung di po dahil sa kanya, hindi po ito maisa sa batas. So wala na pong argumento pa, pareho po silang mahalaga na may ginampanan sa pagpapatupad po ng batas na ito. Okay, dumako naman po tayo kay Kiko Pangilinan. Alam natin na marami ang galit kay Kiko at marami pong mga nagpapakalat ng fake news, katuwaan, memes patungkol nga po kay Kiko Pangilinan para lamang masira yung kanyang pangalan. Alam niyo po ba kung ano yung pinakapunot dulo kung bakit may iilan na ayaw kay Kiko? Ano pa nga po ba? Yun po ay dahil sa pagpapakalat po ng mga fake news patungkol nga po sa kanya. Kaya marami po ang nagalit sa kanya dahil akala nila totoo ang mga pinapakalat. Pero hindi nila alam, marami pong nagawa si Kiko nung siya pa ay nasa Senado. Bigyan ko po kayo ng mga ilang batas na naipasa dahil po kay Kiko. Unang-una po dyan ay ang Sagip Saka Program. Ito po ay naglalayon para matulungan ang ating mga magsasaka at mangingisda sa merkado. Ito ay para mapabuti. Pangalawa po dyan ay ang pagtataas po ng budget sa agriculture.
Noong twenty twelve ay tumaas po ng fifty-two percent ang budget sa agriculture dahil nga po kay Kiko Pangilinan. At ilan lamang po iyan sa mga batas na naipasa o ginawa o si Kiko Pangilinan mismo ang primary author and sponsor. Marami pa po iyan pero kung isa-isahin po natin ay baka abutin tayo ng isang oras dito, no? Definitely mga kaparing, ang ibig ko pong sabihin sa inyo, si Bam at Kiko po ay marami na pong napatunayan. Marami po silang mga nagawa nung sila pa ay nasa Senado. Pero bakit nga ba hindi sila binoboto? Mga nakaraang eleksyon, ilang beses na pong natalo sa pagtakbo si Bam at si Kiko. Hindi ko nga po maintindihan. Si Bam ang nasa likod kung bakit libre ang pag-aaral. Napakahalaga po ng naging papel niya. Pero still, natalo pa rin po siya nung nakaraang eleksyon. Pero ngayon, nag-iba po ang lahat. Ngayon, bakit nga ba nanalo at sa paanong paraan nanalo si Bam at Kiko? Simplihan lang po natin, dahil po sa pagtutulungan at pagkakaisa ng mga kabataan. Alam niyo po ba na ang Gen Z at Millennials ay bumubuo po ng halos sixty percent po ng total voters po sa buong bansa? Ang Gen Z ay merong eighteen million votes na pwedeng makuha mula sa mga Gen Z. Ang Millennials naman po ay nasa around twenty to twenty-one million votes ang pwedeng makuha. Ang Gen Z po ay ang edad eighteen to twenty-eight years old, habang ang Millennials ay nasa twenty-nine to forty-four years old. Pero definitely malaki po talaga ang naiambag dito ng mga Gen Z. Kasi alam niyo po kung bakit. Yung mga kabataan po kasi ang nakakaalam. Alam po kasi nila kung paano mangilatis ng mga kandidato. Marami po tayong pwedeng gawin para malaman kung karapat-dapat po ang mga kandidatong ito. Andyan po ang social media. Mag-research po tayo, alamin natin, manaliksik tayo. Alamin natin kung anong mga nagawa niya, anong mga naipasa niyang batas, kung siya pa ay may bahid ng korupsyon, kung siya ba ay corrupt, kung siya ba ay, kung siya ba ay walang nagawa, walang alam. Marami pong paraan at yun po ang ginagawa ng mga Gen Z, ng mga kabataan. Kaya hindi na po nakakapagtaka na naipanalo po natin si Bam at Kiko dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan po ng Gen Z ng mga kabataan. Dahil unexpected po talaga ang resulta. Kasi kung pagbabatayan po natin ang survey ng S W S Pulse Asia Survey, lagi pong nasa labas ng top twelve si Bam at Kiko. Meron pa nga pong isang survey na si Bam ay nasa pang twenty spot. Si Kiko naman ay nasa pang seventeenth spot. So definitely lagi po silang nasa labas ng top twelve sa survey. Pero eto, kung magsasagawa ka po ng survey sa mga kabataan, sa mga college students, lagi pong nangunguna si Bam at Kiko. Kasi nga po mga kabataan, mulat po ang kanilang mga isipan. Hindi po sila bulag sa katotohanan. Alam po nilang totoo. Kaya nga po sabi nga ni Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Tama po yun. So yun po talaga ang dahilan kung bakit nanalo si Bam at Kiko. Dahil po sa mga kabataan. Although may mga millennials, May mga, um, mga edad fifty naman po siguro na bumoto sa kanila dahil nga po sa pangungumbinsi din po siguro ng kanilang mga anak. Siyempre yung mga nanay, yung mga tatay, yung mga lolo't lola natin ay nakikinig po sa atin, no? Na, la, nay, iboto niyo po si Bam kasi eto po, marami po siyang nagawa. Siya po ay hindi korap. Wala po siyang bahid ng korupsyon. Same po kay Kiko, kay Heidi Mendoza. So nakikinig po sila sa ating mga kabataan, kaya itong resulta. Although may mga nakapasok pa rin po na galing po sa endorso ng Duterte at Marcos. Pero sabi nga po nila, malayo pa, pero malayo na ang narating natin. At sana magpatuloy po na maging bukas ang isipan po nating lahat. Sana hindi lang po mga kabataan ang bukas ang isipan at hindi bulag sa katotohanan. Dahil ang pagpili po ng mga tunay at tapat na pinuno ay sa kanila po nakasalalay ang magiging takbo po ng ating bansa. Kung ang ating bansa po ay mapapasama, kasalanan po natin yan dahil nagluklok po tayo ng mga hindi karapat-dapat. Sana po sa twenty twenty-eight, hindi lamang po si Bam at Kiko ang iluklok natin sa Senado. Sana mula po sa local hanggang sa pinakamataas ay iluklok po natin yung karapat-dapat. Although hindi po nanalo si Heidi Mendoza at ilan pa pong mga qualified no sa Senado. Pero magandang improvement po ito para po sa Pilipinas. At number one din ng Akbayan Party List. Isang magandang hudyat po ito na babalik na muli sa Kongreso sila Attorney Chel Diokno. So yun lamang po mga kaparing at maraming maraming salamat. Thank you so much sa panonood and don't forget to like and subscribe. Bye!